Iginiit ni Health Secretary Ted Herbosa na updated ang gobyerno sa pagbabayad ng private hospital para sa indigent patients. Karamihan sa hindi pa nababayaran ay kulang lang daw sa dokumento. Nilinaw niya na hindi nag-i-issue ng guarantee letter ang D O H kundi may sarili itong programa para sa mga pasyenteng kapos sa pambayad. Kasabay nito, sinabi ng ilang private hospitals na hindi pa rin nababayaran ang ilang mga pasyenteng may guarantee letter. Para po talakayin natin ito, makakausap po natin si Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated President Doctor Jose de Grano. Doc, magandang gabi po sa inyo.
Good evening po.
Good evening. Good evening po sa inyong tatlo. Opo.
Doc, uh, pakipaliwanag nga po yung sinasabi po ng D O H na uh, I think uh, thirty-nine hospitals lamang daw po sa Batangas yung meron pang problema, pero kulang daw po kasi yung mga isinumiting dokumento kaya hindi lang daw po nabayaran. But other than that, okay naman daw po yung iba.
Mm, okay po. Ah, sige. Ah, mahirap namang ah, ah, kontrahin natin ano, kung ano man yung sinabi nila. But anyway, ah, ganito po ang nangyari. Ah, two months ago po, meron ko po kasi kaming mga hinihintay na ah, ah, parang receivables na from them. Ano? Ito po yung kino-cover nga yung mga guarantee letters ng mga thirty-nine hospitals po yan sa, sa Batangas. Ano?
Mm.
Pero kahit po thirty-nine hospitals yan, there are only around forty-three or forty-four private hospitals. So ibig sabihin po, mga ninety percent po yan ng private hospitals ng Batangas ang involved yan. Ano?
Mm.
So ang total amount po na hinihintay namin noon two months ago was around five hundred thirty million, no, for the thirty-nine uh, hospitals.
Mm.
Ano?
Mm.
So yun po. Ah... Uh, After mga two months, parang walang dumarating sa amin or kung may dumarating man, eh pakonti-konti lang. It's not the amount na talagang uh, parang kung sa ano, ipinramis nila na i-release nila sa amin. Eh siyempre po, yung mga ospital naman, may maliliit pong ospital dito sa amin eh.
Mm.
Hindi naman lahat eh medyo mahaba ang P C, katulad ng iba, ano, na eh kasi ito po are services rendered already to our patients, ano.
Aha.
Parang kung sa baga, sa ano, eh, ito ay uh, in advance na po ng mga hospitals. And imagine, million po yon, ano. Uh, parang uh, pag hindi po kami, halimbawa, isang hospital ay na maliit ay hindi nabayaran ng isa o dalawang milyon, medyo apektado na po ang kanilang operations, ano.
Mm.
Kasi siyempre pansweldo po yan, pambili ng gamit, pambili ng gamot, ano po. Kaya medyo sin- tinanong po namin, so babayaran ba niyo kaagad kami o rililisan? Oh. Ngayon, nung ah, sabihin po nila na medyo hindi ano, hindi sumasagot agad sa amin at kokonti pa ang ano, ang sinasabi nila, ay di sabi naman, eh, di ang option po namin ay stop muna or isuspend muna ang pagtanggap ng ating mga ah, guarantee letters. Opo.
Oh, okay. So syempre, pasyente yung, yung maaapektuhan niyan.
Yeah.
Pero balikan ko lang po yung sinasabi nilang documents.
Yes. Mhm.
Talaga po bang may kulang na documents na naisubmit sa, sa D O H? Ano po itong dokumento na hinahanap nila, sir?
Well, ah, lahat pong yan, di siyempre po, yung kasama doon yung guarantee letter mismo. At uh, kalakip po niyan, siyempre kung ano po ang halimbawang pagkakautang nila sa ospital.
Oh.
Halimbawa, may utang sila sa gamot, may utang sa supplies, may utang sa professional fee ng doktor. Ito po kasing mga guarantee letter na yan, ibig sabihin po, meron silang pagkakautang pa o hindi pa nababayaran doon sa kanilang hospital bill.
Oo.
So, instead po na halimbawa uh, mag uh, lagay lang sila o pumirma sila ng promissory notes. Halimbawa, uh, isang daan libo ang uh, kanilang hospital bill. Babawasin natin ang PhilHealth, babawasin natin ang kung may H M O sila, babawasin pa rin halimbawa ang P C S O, yung charity sweepstakes, et cetera. At saka yung halimbawa, binigyan sila ng guarantee letter ng mayor, ng konsihal. So halimbawa, ang naiiwan po ay sampung libo at kailangan po nilang bayaran yon ng cash, no? Ngayon, kung walang-wala na po sila talagang pambayad, yun, lumalapit po sila at humihingi po sila ng tawag nating guarantee letter. Minsan sa mga opisyalis po natin.
Mm.
At yun po, dumadaan po yan sa uh, Department of Health at kung na-approvean po nila, halimbawa galing kay congressman na sabi nila ay uh, uh, okay na itong sampung libo na ano ng pasyente na yan, ay di tatanggapin naman po namin at i-release na po namin ang pasyente.
Okay. Ano po ang dahilan bakit po hindi naibigay agad sa D O H, if that's true? Opo.
Actually, kumpleto naman po yun. Baka misinformed lang sila.
Oh.
Ano?
I see.
Kasi hindi naman po magki-claim yung mga, pa, uh, mga ospital na yan nang hindi kumpleto ang mga dokumentong yan.
Oo.
Ay, kasi siyempre sila rin apektado kung hindi kumpleto. Siguro out of the thirty-nine, sabihin na natin na medyo may kinu-question sila ng mga tatlo o apat na ospital. Pero hindi po lahat yan ay kulang ang dokumento.
Mm.
Baka po meron kayong ah, advice o suggestion sa D O H kung paano mapa-expedite o mapabilis itong proseso ng pagbayad po nila sa mga payables po.
Nung nga po kami magkausap, actually humingi ako, ako ng tulong kay Secretary Herbosa, and then kagad naman po niyang, ah, ah, nakipag-ugnayan po kami agad doon sa region, ano. And then yun nga po, nung makapag-ugnayan na kami sa region, ay di pinaliwanag po nila na talaga po nagsaan kasi yung, ah, G L na yan. So, sobrang dami, nahirapan din sila mag-process, ano, kasi kulang daw sila sa tao, ano. So anyway, ah, pumayag na po kami. Sige po, ah, bibigyan namin po siguro kayo mga another, ah, one, two weeks or more or less para siguro ma-fast track ninyo yung pagbabayad. At di, maghihintay na lang po kami. Yun po ang aming kasunduan.
So sir, sa one or two weeks na yan, wala munang ano, pagtitigil ng pagtanggap ng guarantee letters kasi <laughs> at naiintindihan po namin yung posisyon ng mga ospital pero kawawa dito yung mga pasyente talaga.
Mm-hmm. Yes po. Ah, yun po ang napagkasunduan namin.
Opo.
Although meron pong ibang ospital na sabi nila, sige, mag-stand, mag, talagang mag-hold muna kami. Ngayon, ah, nung, um, siguro mapakinggan niya na yung aming, ah, panawagan na sige, wag na muna natin i-stop, eh di itinuloy pa rin po nila. Actually, bago po kayo makapagtigil, kailangan i-inform nyo rin ang Department of Health. I-inform nyo po yung region na, ah, magsususpend muna ako, stop ko muna.
Mm.
So, saka pa lang talaga kayo pwedeng mag-stop.
Mm.
Hmm.
Sir, mga gaano kadami yung estimate natin na pasyente na pwedeng maapektuhan kung sakali po talaga na hindi nagkaayos at i-hold nung mga private hospitals po yung pagtanggap ng mga guarantee letter?
Naku, napakarami po niyan. Ah, halos sa uh, lahat talaga, halos na os-, ng mga pasyente natin ay nag-a-avail po niyan, ano, ng ating guarantee letter.
Can imagine.
Alam niyo naman po, siyempre, pagka available yan, eh, kahit anong ano, gagawa nila, gagawa ng pila, nila ng paraan na lumapit sa ating mga, ah, mga opisyales para makahingi nitong mga guarantee letter na yan. Eh, alam niyo po, ang average number po ng, ng beds ng, uh, mga level one hospitals dito ay around thirty to fifty beds. Yung secondary naman po around fifty to one hundred beds. Ay, eh, yung pong thirty-nine na yun na hospitals, siguro mag-average po yan ng mga around seventy beds per hospital. So yung more or less po, sabihin natin yung kalahati po nun eh, nag-a-avail niyan. Ay yun po, ganun karami po, marami po talaga na ano niyan, na ah, nag-a-avail nitong ating guarantee letter. Opo.
Mm.
Okey. Ako, ah, may may pahabol lang ako, Doctor De Gra De Gra De Grano na ano 'no, na kasi kinover ni Mase ito, eh, pero ako na magtatanong sa inyo tungkol dun sa aspiration ng, ah, Marcos administration.
Mm.
Ah, yeah. Mm.
Mm.
Posible kaya ito, mas alam ni Doctor De Gra De Grano 'to dahil siya ay nasa
Oo.
Mm.
industriya 'no. Yung sinasabi na aspiration ng administrasyon ng zero hospital billing.
Yeah.
Posible ba yan sa panahon natin na talagang hindi naiintindihin ano, ah, at, ah, mababawasan yung out-of-pocket expenses ng mga kababayang na ospital?
Ah. Hmm. Sa universal healthcare po, ang talagang target po nila ay kung maaari ano, ah, zero hospital billing.
Mm.
Pero right now po, ang talagang ah, pinapa-implement muna nila ay ten percent of the authorized bed capacity ng private hospitals.
Hmm.
Halimbawa po, one hundred beds. Ano? Yung ten percent po niyan, sampung beds po diyan ang tinatawag natin na ward or basic accommodation. Ibig po sabihin niyan, pag doon po kayo napapunta, ang gagamitin nyo lang po ay PhilHealth. Ano po?
Hmm.
And then, uh, yun po, halos lahat yun, halos wala kayong babayaran. Sa ba-, ah, government facilities naman po, government hospitals, eh, wala talaga dapat kayong bayaran. No?
Mm.
Yun ang target nila. No?
Mm.
Ngayon, sa private po, medyo hindi pa po kayang, ah, gawing lahat yon. Kasi siyempre, ang mga pribadong ospital naman po, hindi kami subsidized ng government.
Yes, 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 yes.
Ano po?
Yeah.
So, nag-rely lang po kami sa mga income na nakukuha namin sa ating mga pagpa-, pagpapasyente po. So, kung, uh, unless po siguro i-subsidize din nila ang mga private hospitals, ay that's the only time na masasabi natin na, ah, wala talaga silang babayaran sa ating mga hospital.
Hmm.
Opo.
Doc, since sinabi niyo na po no na hindi naman talaga subsidized ang private hospitals no ng gobyerno po, eh ang dami nga pong delayed payments, naging issue nga po ito.
Mm.
Para maintindihan din po ang side ng private hospital. Yes, we know it's hard, pero hindi namin ma-picture ano po ang nagiging impact po talaga. Give us examples po, ilarawan po natin para maintindihan po namin kung ano yung mga nagiging impact sa private hospitals because of the delayed payments.
Halimbawa lang po sa PhilHealth, halimbawa hindi po yan mababayaran, ano? Katulad po, kasi yung pong sa PhilHealth, pagpasok niya ng ospital, halimbawa isi-cesarean section kayo, ano? Ang, ah, pag-operahan po halimbawa kaya ng cesarean section, ang, ah, sabihin na natin, example na ang bill nyo ay aabutin ng sandaan libo, ano po. Ang benefits nyo po as a ano, as a pregnant woman na is cesarean, more or less around thirty-eight thousand. So yung bill nyo po na isang daan libo, babawasan kaagad yan ng thirty-eight thousand. Ano po? Ang, uh, yung, uh, uh, balance po niyan, yun po ang dapat nyo na out of pocket. No? So kung meron pa kayong H M O, bawasin din po doon.
Hmm, hmm.
Ganon, ano? Ngayon, kung may guarantee letter, ibabawas pa rin po doon. So ganun po kalaki, ano? Kung yung thirty-eight thousand po yan, sa, sa, ilan, sa mga pasyente, ay hindi agad bayaran ng ano, ng ating, uh, ng PhilHealth halimbawa o kung sino mang ahensya ng gobyerno na nag, na supposedly magbayad niyan, ay yun po ang malaking epekto sa ating mga pre-, pribadong ospital. Kasi ano po ang gagamitin ng, ng mga pribadong hospital kung, uh, ela, eh, sa, sa pag-usap po nga namin eh, sixty days, within sixty days dapat babayaran nila yan. Eh kung lumampas pa po sa sixty days at hindi nila na ibabalik yung mga, uh, advanced benefits na yan ng ating mga pribadong hospital, ay mauubusan po talaga ng pera ang mga private hospitals.
Meron na pong mga nawawalang trabaho, nawalan ng trabaho po dahil dito? Hospital staff?
Ah, yung pong ma-, yan po yung nang, almost nangyari po yan nung COVID time, ano po.
Hmm.
Kasi <clears throat> masyadong malaki po ang, ang nai-advance ng mga ospital. Imagine po kung kayo may COVID, ano po. Yung, uh, pag mild COVID lang, halimbawa, uh, ang worth po niyo, ang benefit niyo forty-three thousand. Pag naging medyo, uh, ma-, mataas ng konti, one hundred forty thousand. And then kung mga moderate, yung po ay three hundred thousand. And then pagka po yung severe, abutin po yan ng seven hundred thousand. Ay kung yung seven hundred thousand po, ay meron kay hindi agad babayaran s-, ng pas-, sa pasyente, na, sa ospital, abay sampung seven hundred thousand po, ilan po yun?
Okey.
Pitong milyon na po yun. Ano? So yun po actually ang nangyari nung panahon ng COVID. Ano? Marami pong ganyan na na-hold yung payment.
Hmm.
Kaya po yung ibang ospital, nung time na yon, ay siguro, pero kukonti naman nagsara, ang ginawa na lang po nila, nag-downsize sila. Ano?
Yeah.
Hmm.
In, in a way, hindi na, kung dati hundred beds sila, ginawa na lang nilang fifty beds or thirty beds.
Yeah.
Hmm.
So that may pagpatuloy po nila ang kanilang ano, uh, operations.
Okey.
Mhm.
Pero yun po ang naging epekto sa ating mga ospital.
Okey.
Alright, marami pong salamat sa inyo, Doctor Jose de Grano. Thank you po.
Salamat po.
Okey.
Okay, salamat po sa iyo tatlo. Thank you.
So, inuulit ko, aspiration po yun ng Marcos administration, yung zero hospital billing. Saka siyempre, iyan ay dapat maganap sa government, ah, institutions, ano po, ah, or government hospitals.
Mm.
Ah, ibang ibang usapan 'pag sa pribado, 'no.
Mm.
Ah, pero ah, sana nga ano, kasi sa ibang bansa kahit sa pribado hindi mabigat, eh.
Oo.
Oh.
Yun na nga eh. Actually, tama naman, yun naman yung purpose ng Universal Healthcare Law.
Dahil sa insurance ano. Hmm. Yes, yes, yes.
Pero sana nga, no? Ma- sana wala na tayong out of pocket
Sana.
Sana
Correct.
kapag kayo nag, nag-hospital.
all.
Kasi, alam mo, nakakapulubi talaga siya
Yes.
Totoo
pag
Ubos ubos ang
yan.
nagkakasakit.
savings, ha.